Hello mga lalabs! Tayo ay umakyat ng puno ng bayabas. Pakita ko sa inyo ang aking pagkabata. Pero nakita nyo naman, nagpapapalag ako at merong kumakagat. Ayan, akyat tayo ng puno. Pakita ko sa inyo kung ano yung ugali ko ng bata ako. Pero syempre, teka lang, ibuhol ko muna yung damit ko at baka naman masabit, mahirap na mga lalabs. Pakita ko sa inyo paano ako umakyat. Pero alam nyo talaga, umakyat ako hanggang sa katuktok-tuktokan ng puno. Siyempre, ganyan kami ng mga bata. Bago kami kumain, kailangan akyatin muna namin yung puno at doon kami kumakain sa tuktok. Siyempre, hindi na ako makakain dyan. At ayan, manguha tayo. Pitas dito, pitas doon. Alam nyo, ganyan talaga ako ng bata eh. O, pakikita ko lang sa inyo talaga kung gaano ko kakulit ng bata ako. Ganyan ako talaga nung bata ako. Talaga naman, napakakati ng aking paa. Kaya bago ko kumain, syempre aakyat muna ako at doon pa kami kumakain sa tuktok ng aking kapatid. O, diba? Nakita nyo naman may nakasupot, nakailang pitas din ako dyan mga lalabs. At pulutin natin yung ayan. <laughs> Diyos ko naman talaga naman, ang daming kumakagat mga lalabs. Kita nyo naman, nagpapalag ako dyan. Dahil nga ako ay matakaw noong bata ako, ganyan ang ugali ko. Mahilig akong mamitas. Tapos, syempre, sinasawsaw ko yan sa asin. Ah, bayabas po yan. Kamukha dati nung bata ako, mangga naman. Diyos ko, kahit naman bubot, ay tinitira ko talaga yan. Wala sa aking imposible dahil sa katakawan ko nung bata ako, pati nga puno ng buko, inaakyat ko noon. O, diba? Pulutin natin ang aking mga kinuha. Ang tamis ng bayabas, pwedeng pagkain, pwedeng panuka, pampapak, o diba? O paano? Bye-bye na sa inyo. Thank you for watching sa inyong panonood. Maraming salamat mga lalabs. At ako ay manginginain muna ng bayabas.